Tuloy po kayo sa aking pahina na Tagalog Short Stories, baka itong kwento na ito ay para sa'yo. May isang bata na bumisita sa kanyang lola, bagamat bihira lang sila magkita nito ay napakalapit ng dalawa. Naglakas loob ang bata na tanungin ang kanyang lola kung ano ba ang sekreto nito sa pagiging matagumpay. Hindi muna sumagot ang lola nito, tumayo ang lola at ngumiti sa kanyang apo. Inaya siya nito lumabas at pumunta sa bakuran. Kumuha ang lola ng dalawang maliliit na halaman at dalawang palayok. Ang isang halaman at palayok ay binigay nito sa apo. Sinabi ng kanyang lola na itanim niya ang mga halaman sa palayok. Matapos nito ay sinabi ng lola sa bata na ilagay ang kanyang halaman sa loob ng bahay, at ang sa kanya naman ay ilalagay nito sa kanilang bakuran. Agad tinanong ng lola sa apo kung sino sa tingin nito ang lalaki ng maayos. Sumagot ang apo. Sinabi ng bata na sa tingin nito, kanya ang lalaki ng maayos dahil malayo ito sa anumang problema at panganib. Hindi na muli pang sumagot ang lola, nakangiting inaya nito ang kanyang apo na pumasok sa loob. 5 taon ang lumipas at muling bumalik ang bata sa kanyang lola para magbakasyon. Agad niyakap ng bata ang kanyang lola, at tinanong ang lola kung handa na ba daw ito sabihin ang kanyang sekreto para umasenso. Ngumiti ang lola at inaya ang bata sa halaman na tinanim nito sa loob ng bahay. Napangiti ang bata dahil nakita nito na malaki na ang kanyang halaman. Sinabi nito sa kanyang lola na tama siya ng pinagtaniman. Sunod naman nila tinungo ang halaman na tinanim ng kanyang lola. Laking pagkabigla niya na makita na ang dating halaman, ngayon ay isang malaki at napagandang puno na. Kaagad tinanong ng bata kung bakit mas naging malaking puno ang tinanim nito. Sinagot siya ng kanyang lola ng bagamat mas maraming hinarap na problema ang kanyang puno ay naging benepisyo din ito para lumaki ito at maging matatag. Mas naging malaya ang kanyang ugat at sanga na humaba. Ang dating mga problema niya na malakas na ulan at mga insekto ay baliwala na sa kanya ngayon. Pinayuhan nito ang kanyang apo na katulad sa totoong buhay, kung palagi kang pipili ng komportableng desisyon, at matatakot ka sa mga problema na maaring harapin mo ay hinding-hindi mo mararating ang mga pangarap at buhay na nais mo, pero kung ikaw ay handang harapin ang mga problema at pagsubok sa buhay ay paniguradong magtatagumpay ka. Dinagdag pa ng lola nito na huwag mong isipin na ang problema ay hadlang sa buhay mo, isipin mo itong hagdan patungo sa tagumpay mo. Humanga ang bata sa sinabi ng kanyang lola. Lumaki ang batang dala ang pangaral na ito na kanyang lola. Katulad sa laro, natututo din tayo sa ating mga problema, mas nagiging matatag tayo sa bawat pagsubok na nalalampasan natin. Piliin nating magpatuloy, anumang hirap ng buhay.